Yon, welcome back mga paps. Dinurog, winasak, pinahirapan ng Sacramento Kings ang team ng Golden State Warriors. Ano ba talaga ang nangyari doon? Bakit natambakan ng Warriors ng ganoong kalaki sa isang napaka-importanteng game? First quarter mga paps, lumamang naman talaga ang Sacramento Kings sa score na thirty-one to twenty-two. Pero hindi pa yan lobong-lobo eh, dahil nine points pa lang ang lamang at napakaaga pa ng laro. Second quarter, nagawa na ng Warriors na dumikit sa score na fifty-four to fifty. Pero eto na eh, no, nag third quarter na. ninety-one to seventy-four ang naging score after ng third quarter mga paps. Lumobo sa seventeen points ang lamang ng Sacramento Kings hanggang matapos ang game sa score na one hundred eighteen to ninety-four. Bakit kanyo nagkaganto? I-trace natin ang numbers ng mga players ng Warriors. Unahin natin ang kanilang first five. Si Draymond Green ay naglaro sa loob ng thirty-five minutes at umiscore lamang ng twelve points sa four out of eight shooting. Si Jackson Davis naman ay lumaro ng twelve minutes at umiscore lamang ng two points. Grabe naman yon. Si Andrew Wiggins ay twenty-five minutes at umiscore lang ng twelve points. At ang kanilang star player na Stephen Curry ay naglaro ng thirty-six minutes at mayroong eight out of sixteen shooting sa field at nagdagdag ng twenty-two points. So mga paps, medyo mababa to para sa production ni Curry, lalo na sa isang elimination game. Ang pinakamalala sa lahat eh, si Klay Thompson. thirty-two minutes ang nilaro ni Klay Thompson mga paps. At guess what? zero out of ten siya sa field. Ibig sabihin wala siyang naipasok ni isang tira sa buong laro. zero out of six siya sa three-point line. Di man lang siya nakapag free throw, kung kaya't ang ending ay wala siyang na-score sa isang napaka-importanteng game ng Warriors. In conclusion, kung saan dapat ang first five ng Warriors ay mag-produce ng malaking numbers para sa kanilang team, ay hindi nila nagawa. Tanging si Stephen Curry lamang ang halos nag-produce para sa kanyang team. Pero yung apat parang kinantot ng kamalasan eh. Mabuti pa si Jonathan Kuminga ay nagdagdag ng sixteen points para sa Warriors. Eh dumako naman tayo dun sa kabilang team, ang Sacramento Kings. Silipin natin yung naipundar ng kanilang first five. Una na dyan si Sabonis na nag-ambag agad ng sixteen points. Harrison Barnes na seventeen points. Keegan Murray, grabe to ha. thirty-two points ang pinundar ni Murray para sa Sacramento Kings. Siya ang leading scorer sa buong game at syempre sa Sacramento Kings. Si De'Aaron Fox naman ay tumataginting na twenty-four points at si Ellis ay fifteen points. Kitang-kita naman diba sa production ng first five ng Kings na talagang may ibubuga or ipapanalo nila yung game eh. Eh kaso dun sa kabila sa Warriors, parang hindi talaga naglaban. O kinantot lang talaga ng kamalasan, lalo na si Klay Thompson. Marami na tuloy ang napapatanong mga paps. Ano na ang gagawin ng Warriors? Bubuwagin na ba nila ang kanilang Big Three na si Draymond Green, Klay Thompson at Stephen Curry? Wala na eh, lugi na, di na talaga kakayanin. Kailangan na nilang magdagdag ng isang firepower sa team. Ano sa tingin nyo mga paps? Paki-comment dyan sa baba.